Lo, lo. Wala, wala kayo dyan. Ano, libre na ba? Ayan, sure, sure. Sure, sure. Alo. Mga <laughs> ala. Uy, panlamig. Mga panlamig talaga, Lodi, oh. Ayun, oh. Ang gaganda, mga panlamig. Kunin natin. Yap. Ha? Relax lang, relax. Wala kayo dyan. Wala kayo dyan. <laughs> Atras tayo, atras tayo. Uh, nagkagulo na sila, nagkagulo na. <laughs> Pinaghahagis ah. Yeah, akin na. Size forty lahat. Oh. Size forty lahat. Ah, ah. Ano, meron pa?
Nandyan yung bot, Lodi Bro Marvin.
Ha? Wala, wala akong makita niyang boots. Wala. Ito pa, oh. Ay, sira. <laughs> Naghahanap. Naghahanap ng boots. Aba, nakakuha mo din ah. Ayos ah.
Oo, di ba?
Ang ganda yan, panglamig ba?
Oo, tamang-tama.
Grabe, ang dami. Agawan naman, agawan. Agawan na. Hanap talaga tayo dito. Oh, oh, mga jogging pants pang bata, kunin natin. Kuha tayo ng ano po. Uy, ayos to ah. Sa akin pares nito. May mga sandals din pala dito oh. Ayun oh. Ito walang pares. Ganda nito ah. Excuse lang po. Hanapin natin yung ayun yun, yung pares. Ito yung pares oh. Ayun. Oh. Ha. Ayan. Op. Ayun yun, to, to, to. Ayun nga eh, ayun oh. Sapatos, meron pa isa, ayun oh. Oh, nakadalawa na tayo ah. <laughs> Oh, dami pala nito. La. Ha? Eh, wait lang, wait lang ah. Oh, excuse me. Uy. Nahulog. <laughs> Oh, sandali lang. Nagkahulog-hulog na nga eh. Ha? Akin na, akin na. May plastic man to. May plastic. <laughs> Hindi mo tinanggal yung plastic. Ayan oh. Ayan oh. Wait lang. Tanggalin natin to. Yeah. Ang tigas. Okay pa to. Pang bata. Pang... Oh, may zipper pala ito. May zipper. Ah. Ah, ayan.
Ayan, okay. Ito pa. Ito, maganda to. Saka na natin siguro pilian to. Ayan oh. Mga pares-pares. Ito, puro ano ah. Ano ba? Yun. Ayan. Ito, puro ay. Puro kaliwa. <laughs> Yeah, eh, mama. Puro kaliwa ah.
Ano, di Bro Marvin, ano?
Ano yan? Ha?
Lodi, you know,
Sandali lang. Tusok ko muna. Ito, ang ganda oh.
hindi sila magparis. Ala, ganda nito, oh.
Ala. Lagi, akin na, Lodi.
Tigisa natin.
Ay, may ano to. Puro kaliwa to, akin na. Yan. Yan, oh.
Ang dami, hindi na.
Hmm. Size four yun, parehas.
Puro kaliwa.
Akin na, Lodi. Baka meron ka pang nako. Ayan, mga ganito, akin na.
Ayan, kunin mo na nga. Puro walang paris.
Akin na, akin na, akin na yan lahat, akin na lahat. <laughs> Ayaw niyong kunin, ha. Ayan. Ang dami, size forty. Size forty, yan, akin na, Lodi. Ayun, sira yun. <laughs> Pinaghahagis, ha. Yeah, akin na. Size forty lahat. Oh. Size forty lahat. Ah, ah. Ano, meron pa?
Boots ko. Nandyan yung boots, Lodi Bro Marvin.
Ha?
Yung boots, ito, ganito.
Wala, wala akong makita niyang boots. Wala. Ito pa, oh. Ay, sira. Wala na tayong gano'n nakuha, ah. Ano, wala na?
Naman ang gusto ko.
<laughs>
Lodi, tingnan mo kung nandyan yung pares ng boots.
Ito, wala siyang ano. Wala siyang, wala siyang dito sa loob. Ang lambot, ang lambot, ang lambot pa naman. Oh. Ang dami, ah.
Nakapasok doon, puro
Oh. Size, oh, size forty, ang dami. Ang dami nakuha natin sandals, ah. Mga sira yung iba, eh. Ito pa. Oh. Size forty. <laughs> Okay, mama, sukran, mama. <laughs> Puro ano? Oo. Yeah. Same, mama, same. <laughs> Same. <laughs> Yeah, mama, same. Uh. Puro ano yan eh, puro kaliwa. Wala siyang kanan. Tapos kinuha ni madam. Ito, to, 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 to. Grabe, ang dami dun, oh. Oh. Walang ano. Walang, walang pares.
Walang pares. Ah, hanapin natin pares yung mga boots na yun. Wala na talaga. Ito may pares to kanina eh. Nasaan kaya yun? Nandun yun eh. Mamaya kunin natin. Dami, dami sandal pala dito. Ito pa oh. Ah, ito, ayan oh. Ay, may damage na. Ah, ito pa oh. Inilas. Asan na yung sandal? Ayun. Ah!
Oh!
<laughs> Yun oh. Oh, yun, may takong. Oh, di ba? Dami, nandun si Kain. Ano? Ka-Angel. Ha?
Kaya pare, ito ko pare sinanap mo.
Hinahanap ni ano yan eh? Hinahanap ni Kabibi.
Saan nga?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Wala, yan yung iniiwan ko. Saan?
Ayun o.
<laughs> Naghahanap. Naghahanap ng boots.
Ayan o.
Aba, nakuha mo din ah.
Ay!
Ayos ah.
Oo, di ba?
Ang ganda yan, panglamig ba?
Oo, tamang-tama.
Kasi magkakape pa tayo mamaya.
Oo, oo.
Eh, sasakyan. Nagkakarga na po kasi sila eh.
Yan.
Ano? Eto, to, to, wait lang. Ba't hindi nyo kinuha to?
Ganda yan.
Oy, ganda oh.
Basta basa.
New look.
Oh, oh, ito, ito.
Akin na, akin na.
Mulok.
New look, oh.
Ano?
New look.
Ito naman, hinahanap ko yung kapares.
Saan?
New look, bagong pagtingin. <laughs> So, bagong pagtingin, new look. Dami pa mga jacket, hindi kinuha. Mga long sleeve pala to, lalaki. Ano bang brand nito? Hindi ko to, to makita ah. Long sleeve. Ang dami ah. Grabe. Ito nga, panlamig oh. Ito to, medyo maganda to. Medyo maganda to. Ah, yan oh, yan. Ang lalaki naman kasi. Oh. Ang lalaki. Tara, hanap tayo ng iba. Ayos na yung nakuha natin ah.
Ah, di ba, success?
Ha?
Nahanap ko yung bot, nahanap ko rin.
Ah, ayos yan mong bahay ah. <laughs> Tara, hanap tayo. Ano, Lodi? Tingnan mo. Bantay dyan, bantay. Kasi ano, binaliktad na eh. Ayun oh. Ay, binaliktad na ni boss. Ito. <laughs> Ito, sobrang ayun oh, mamili. Mamili lang talaga tayo, talaga tayo dito. Ayun oh, ayun oh, may nakuha na tayo oh. Oh. Ayan oh.
Makakuha pa tayo. Tapos to pa. Oh, ah! Sorry, sorry. Hmm. What is this?
شيل خلاص، شيل ما غادي، شيل ما غادي، شيل خلاص، شيل شيل شيل.
Ha? Di ba, understand?
هذا هذا مني مني.
Ah, ayoko niyan. Ayoko niyan, ayoko niyan. Ito, to, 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 to. Ito maganda. Ayan oh. New look. Yan. Ito pa. Asan na yung pares nito? Wala yung pares nito. Oh, brother. Hirap lang talaga talaga yung mamili dito mga idol. Ito, ayos din to ah. Oh. Sobrang, sobrang ano? Sobrang taas ng takong oh. Ha? Grabe. Ay, may damage na din pala. Ito sana. Wala yung mga pares. Baka nandun siguro sa kabila. Meron pa doon sa kabila eh. Oh. Hmm. One minute, brother. Ito, to, to. May Converse dito. Ah, to. Walang pares. Walang pares dito. Mga may bag pa. Ito, may ano to ah. Ang ganda rin nito oh. May plastic pa oh. Oh. Tanggalin natin yung plastic. May zipper pa. Buo yung zipper. Tanggalin natin yung plastic mga idol. Wait lang. Tanggalin natin yung plastic. Ayan. Oh. Ah. Oh. Ayan oh. Oh, baliktad. Yan. Oh. Ayos oh. Buo pa. Kunin natin. Oh. Alala, mahulog. Alala. Ayan na. Ay, ito ata yung kanina. Ito ata yung kanina. Nasaan yung pares nito? Ay, babalik rin na po kasi nila yan eh. Up, up. Ay, nahanap natin yung pares nito. Ayun na. Ayun, babaliktad na mga idol. Abangan natin yung pares niyan. Up. Ayan na, up. Yan. Walang ano na. Baliktad na. Malikabok, huwag tayong pumunta dyan. Grabe ang alikabok niyan. Ah. Nagliligpit na po kasi sila. Ito, maganda rin to oh. Op. Ayan, nililigpit. Wait lang. Ah, maka di tayo makapagsingit.
La. <laughs> Kahit maalikabok eh. Sayang to. Kaya hindi ko bin... Ay, may damage na pala yung gilid. Tapo natin yun. Ah. Talaga naman. Ayun. Oh. Op. Tara, tara. Singit, singit, singit. Singit, singit. Nako, mahirap na maghanap. Ah. Ito, ayos din to ah. Ayos din to. Walang pares. Ah. Oh, wala nang pares eh. Hirap. Ay, mga idol. Ito na pong nakuha natin sa mga ukay-ukay. Ah, aray ko. Mamaya-maya konti, doon naman po tayo sa ano? Doon naman po tayo sa babasagin po. Kaya itong napulot natin ukay-ukay, dadalhin ko muna to sa sasakyan tapos balik na naman tayo para na naman doon tayo na naman sa babasagin po. Yan. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking channel, kung kayo napadaan, siyempre konting lambing naman po mga idol. Ah, huwag niyo po kalimutan pindutin ang subscribe, tsaka siyempre sama niyo rin pati notification bell. Tapos click niyo po yung all para lagi po kayo updated sa mga susunod na video na na-upload. At uh, updated din po kayo pag meron tayong pinamimigay na balikbayan box. Lahat po ng mga nakukuha ko para po ito sa inyo. Nilalagay natin sa balikbayan box tapos pinaparapol ko po sa inyo. Ay, kasama si Angel oh.
Shout out mga Lodi!
<laughs> Ay, ma, ayun yung nakuha niya. Kaya nga, grabe na po lamig ngayon. Abang-abang lang po mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Thank you very much. Bye bye. Peace out.